Yun siya. So, ganyan na mga uh, laruan. So, this one. Oh, this one is Yuyu. Hello, Yuyu. So, colorful. one, two, three, four, five. Jackstone. Oh. So, hello guys. Good afternoon. So, for today's video, ayan, meron po tayong hinawakan dito na resibo. And then, meron din tayong isang box dito. So, kagabi na-open ko na po to. Yung ibang alaman nito is uh, na-display ko na po. So, ngayon, uh, mag-check tayo kung ano yung mga laman nito guys. Kasi yun na nga, dito sa tindahan namin is, alam mo naman natin kung magkano lang yung mga chichirya, which is malaki naman din yung tulong. Pero, nakita namin dito, kasi nakatry na po kami one time na yung uh, mga paninda namin is mga toys. Kasi alam naman natin ngayon na ang dami-daming mga uh, pagkain na tinitinda natin sa ating mga tindahan, which is mga bawal sa mga bata. Na-challenge kasi ako guys. So na-challenge kami na lalagyan natin ng hindi lang mga chichirya, mga basic needs yung ating tindahan. So, malapit naman tayo sa elementary school. And then, nakatry din kami last time, yung bago pa kami dito, nga na uh, meron kaming mga pinamili, may pinamili si Mister na mga toys. So, alam nyo ba, morning pa lang noon, yung benta namin is nakaabot na siya ng one thousand plus morning. Then, then yung capital noon, yung kasi hiniram lang din namin yun na capital kasi napunta si Mister sa Davao kasi may pinuntahan din sila sa may Agusan. So nakisabay siya para yung pamasahe is tawag, hindi tayo magastusan sa pamasahe. Kaya ayun. So nakatry, nakatry kami dito na may mga binenta kami, may mga mga toys kaming binebenta. So, kaya sabi ko, lagyan din natin kasi malapit na December. And then, kasi ang daming mga, mga bawal, bawal yung mga soft drinks, bawal yung mga chocolates, pag meron po kaming budget. Eh, one time, yes, um, may aayusin yung husband ko doon sa Davao. So, ngayon, uh, tsaka may nakuha siyang pera. So, ngayon napag-isipan niya na, uh, kasi pag hindi ibili doon, tapos namamasahe na po tayo.
So, sabi ng aking husband, while andun pa siya, so kailangan may pera siya konti. So, kailangan niyang ipambili. Kasi dito banda sa amin banda is malayo yung mga bilihan, yung mga paninda natin malayo. So, like mga toys ganito. Merong mga malapit lang dyan sa ano, dito banda is mga ano lang po siya, uh, yung mga basic needs lang. Pero yung mga toys, mga ganyan is meron pero hindi kagaya yung sa Davao, mga mabili mo ng wholesale. Yung mga wholesale price. So, ngayon, uh, kahapon, so pumunta si Mister Don. So, kaya meron tayong box dito. Ano? So, ngayon, ang ating anuhin dito is mag-check tayo kung ano yung mga andito. So, sana sellable to. Titingnan natin by, matagal pa naman for how many days pa kasi ngayon is thirty. So, thirty tayo ngayon, thirty-one. Then, one, two, pagka three pa may klase or kailan ba yun, may six pa ba? Or three, ganyan. Di ko alam kung kailan mag-start yung klase. So, at least meron na tayo dito kasi bihira na lang talaga kami makapunta ng Davao kung wala talagang uh, importanteng aayusin doon. So, buti na lang nakapunta siya doon kasi may inaayos at may nakuha pa din siyang pera <laughs> kahit pa paano. So, ganyan. So, ito yung i-check natin. Titingnan natin yung mga uh, mga paninda. So, ito yung toys na nabili. So, titingnan natin. So, ito yun siya. So, ganyan na mga uh, laruan. So, ito siya. Meron dito is, nakaano siya eh. Nakalagay yung, nandito sa resibo is nakaano sa barcode nila. May barcode. So, nineteen sixty-seven, ito yung nine, sixteen ninety-seven. So, this one is seventy-two. So, seventy-two, tapos ang laman nito is one, two, one, two, three, four. Tapos one, two, three, four, five. So, ibig sabihin nun, twenty pieces. twenty pieces po siya. Ito. twenty pieces, tapos yung amount is seventy-two pesos. So, yan. So, talagang merong, meron tayong kita sa mga toys, di ba? And the next. So, this one. Oh. This one is Yuyu. Hello, Yuyu. So, one time, itong bago pa kami dito, so, namili kami ng mga toys. So, meron yung yoyo. Ang bilis na ubos, guys. Sa totoo lang, ang bilis na ubos nito. So, kasi isipin, ang daming mga uh, tinitinda ngayon na daming bawal. Alam naman natin yan, no? Ang daming bawal. So, uh, naipag-isipan ko na haluan natin yung tindahan natin ng mga toys para kahit paano mo click din siya. Kasi itong pera na nakuha namin is kailangan i-rolling ng i-rolling namin siya para preparation for this coming December. Kasi nice talaga pag December, marami tayong o meron talaga tayong mga kapital. Di ba? Alam naman natin na mayayaman yung mga tao pag December, right? Mga mayayaman ha.
Totoo talaga yan siya. Pag December is meron talagang pera yung tao. Diba, no? So, this one is Yuyu. So, one, two, three, four, five. one, two, three, four. So, apat. Tapos five to twenty pieces. So, ito siya. Yuyu. Yu, yu, yu. Sana yun. Ah, uh, Yuyu. Sana yung pangita, uh, hahanapin si Yuyu. Yuyu. Wala ding barcode. Ay, meron. nineteen B one. So, nineteen, ito nineteen B one. So, one thirty pesos. So, ito siya. Uh, ang amount nito, isang ganito is one hundred thirty. Tapos, twenty pieces yung laman. Ah, di ba? So, yun. So, then, this one. Oh, maganda. Colorful. <laughs> Di ba no? Colorful. one, two, three, four, five. Ano din siya? Ano to? Beyblade. Ito yung tinatawag na Beyblade, no? So, one, two, three, four, five. one, two, three, four. So, five pieces, uh, five, pag ganon, pag ganyan is apat lang. Dahil twenty pieces din, no? twenty. So, sixty-one B. sixty-one B. Saan si sixty-one B? Saan dito si sixteen? sixteen. Ah, sixty-one B. Ah, same, same lang sila, guys. Ang sixty-one B. Ito, sixty-one B. Dito, oh, di, ang pag-check sa mga resibo nila. Ito siya. So, sixteen one B. So, dito is one thirty. So, ito yung mga resibo nila. Mga halap. Uh, against the lights po. So, twenty pieces then, then one hundred thirty sa twenty. twenty yung laman nito. Then, one thirty yung presyo. So, ito, napakita ko na sa inyo. So, dalawang peraso, eh, dalawang ganito siya. Para may reserva pa. Ito yung style ni Mister Pag mamali, pag bumili siya, uh, dalawa in each, ano, dalawa, para may reserva pa pag maubos siya. Pag maubos po. Then, the other one, ito. So, alam niyo kung ano to, di ba? This one is Jackstone. So, di ba Jackstone? Oh. Ito siya is one, two, three, four. So, apat, one, two, three, four, five. So, twenty pieces pa rin ang laman nito, twenty. Wait lang. So, balik tayo. So, dito tayo, no? So, dalawa din ito, guys. Yung isa, na-display ko na doon sa tindahan po. So, ito, twenty pieces na, no? Ayan. So, maganda siya kasi colorful. Tapos, hindi siya plastic. So, goma na po yung, ano, pang Jackstone na talaga siya. Ano, dati nakabili ako, hindi jack, eh, hindi siya goma, kundi plastic. Pangit yun. Ito maganda kasi ito na talaga yung, di ba, napagdaanan natin to. So, kaway-kaway dyan sa, ano, di ba, almost, eh, almost tayo nakapaglaro ng Jackstone. So, ito na po siya. So, ganda na.
Sarap bumalik sa pagkabata, guys, na maglaro ng Jackstone, di ba? So, next. So, meron tayong, ano to? Jack, ay, ano, yoyo. So, another yoyo. Set of yoyo. Same yung kanina. No? So, dalawa na din. Then, eto. So, meron na po akong na-display doon sa harap. So, this one, zero zero two. So, this one is fifty-eight pesos. Tapos yung laman, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty. So, twenty pieces din yung isang ganito. Isang set is twenty. Tapos yung amount is fifty-eight pesos. Oh, very nice talaga pag mamili doon sa Davao. Nakakamiss yung mamili doon. As in, kasi grabe ang mura doon. Dito, iba na yung presyo, guys. As in, iba talaga. Almost half yung presyo ng mga ganito. Half yung presyo, yung increase nila. So, malayo yung Davao dito. So, ah, uh, uh, maintindihan natin yan siya. Kasi yan na nga, same tayo na nasa business po. No? Nasa business po tayo. So, alam, okay na din yun. Pero, yun sa akin lang is na naka-differentiate yung differentiate yung presyo sa talagang meron talagang presyo pag malayo tayo sa pamilihan. So, wholesaler, ang daming wholesaler sa Davao talaga na sa Chinatown, doon talaga ang daming mapagpipilian yung mga tsinelas, yung mga yung mga pambenta talaga, guys. So, ang kulang lang talaga is cash capital. Pag marami tayong capital, ay talagang makasabi ka talaga pag, like, pareho dito sa amin, isa dito kami sa probinsya, tapos may capital tayo, tapos pupunta tayo doon sa Davao. Ang dami-daming paninda doon na makasabi ka talaga na meron at meron talaga tayong, um, tawag nito, profit, ginansya. Right? So, proceed tayo. <laughs> Madala sa Esther, guys. So, this one, I don't know kung ano to. Pero hindi ko alam kung ano kaya to. Basta may cellophane siya. So, three six seven. So, this one is forty-eight. So, dalawang piraso din ganito. So, one, two, three, four, one, two, three, four, five. So, twenty pieces din yung laman nito, guys. twenty pieces. Hindi ko alam. Basta may, may parang sundalo siya na toy, ang liit. Tapos, may plastic. Hindi ko alam kung ano to. Comment below po kung sino yung mga kasari natin dyan na nagbebenta ng ganito. Airborne daw. Hindi ko alam. Airborne. Paano kaya ito laruin, guys? Then, this one. So, meron na tayo kanina, no? Beyblade. So, dalawang piraso din, no? And then, ito, dalawa. No, yung, ano, parachute daw, sabi. O, di ko alam. Basta, ito na yung tindera na hindi alam kung ano yan siya. Takot ako mag-open, baka hindi ako marunong magbalik. Kaso lang, paano na lang kung tatanungin ako ng mga kids dito, kasi medyo malapit lang talaga kami sa school ng mga ele- uh, elementary school dito sa banda sa amin. So talagang meron talagang mga bata na mga very smart na tatanong at tatanong talaga yan siya. Ano to ate? Paano to laruin natin? Ganyan, <laughs> di ba no? So darating ang time, check ko yan kung ano ba talaga yung laruan na yan. So this one, So, expansion scratch painting. Ah, okay. Meron tayong mga um, sticker, no? Yung mga ganito na sticker, guys. So, sixteen twenty-five. Tingnan lang natin. sixteen twenty-five. So, this one is forty-eight pesos. See? This one is forty-eight pesos. Just one, two, three, four, five. one, two, three, four. So, twenty piraso din yung laman. So, almost, ano talaga, same same sila na tag twenty pieces yung laman ng isang ganito. Na? So, napakalaking diferensya po pag mag-order tayo sa online while dumiretso tayo doon sa, pero I think same-same lang siguro yung ano, kasi yung time mo pa kakain ka pa pag galing doon or mag-order. Pero pag marami na talaga, maganda talaga, personal tayo mamimili doon sa pamilihan, right? Pero no choice kasi pag malayo, tapos ilan lang yung bilhin mo, uh, hindi ka pa mapagod sa biyahe. So very nice na sa apps po bibili. No choice talaga yung malayo sa kabihasnan. Like me, di ba? So, dalawang piraso din. Ito siya. So, and then, meron tayong ganito. Ano kayong tawag nito? Uh, hindi, nakalimutan ko na. Yung Lego. Parang Lego siya. Ito yung mag, may mga mahilig, kung mahilig ang batang magbutingting-butingting, tapos i-connect-connect hanggang makabuo. So, parang Lego. Yun, ito. Kaso, mga, oh, mga Lego talaga siya. No? So, ano din, one, two, three, four. one, two, three, four, five. So, twenty pieces ang laman din. And then, meron tayong ganito. Ah, same lang sila, guys. Pareho lang, dalawang ganito din. And then, the next is, uy, comment below po. Paano to? Hanggang, ah, okay, one hundred forty-four. Hanggang one hundred forty-four yung number. So, check natin kung magkano natin, magkano na ba yung bunot-bunot ngayon? Kasi, dati pag magbunot-bunot tayo, di ba piso lang? Pero ngayon, magkano na ba yun? So, this one is eighty-eight. Ah, okay. Ito is eighty-eight pesos. Diba? So, kung sino yung makapanood nito na mga, makapanood nito na mga, ano, kasari natin dyan. Kung makakomment kayo, <laughs> sana merong mga kas-, may kasari na makapanood nito. Ano, magkano ba pag meron kayong ganito? Magkano yung bunot-bunot sa inyo? Magkano ba? Like for example, pag magbunot yung isang estudyante, di pa ako masyado nakatry. Meron ako noon, pero nakalimutan ko na magkano. So, basta, medyo parang nahirapan ako kung paano, ano yan. Uh, i-divide ba yan siya? Kung magkano ang presyo? Kasi eighty-eight pesos. So, paano yan? Magkano yung presyo natin? five, five pesos. Pipili sila, magbunot sila. Tapos, paano yung makukuha? five pesos yun? Ganun ba? Magkano kaya? Hindi pa ako nakatry ng mga tawag nito, balloons. Dati kasi may mga items yun eh. Hindi balloons. Balloons kasi ito, guys. So, dalawang peraso din yung balloons natin. So, ang wala dito, ang wala dito is mayroong Beyblade doon sa harap na malaki. Beyblade. Ah, oo, Beyblade na malaki. And then, merong um, laser. So, merong laser doon. So, check natin.
So, ibalik natin. So, one, two. Kasi magpresyo tayo. So, on, uh, I think lahat naman, lahat is um, uh, twenty yung laman. Na? So, makita natin yung presyo din dito. Kasi maglagay ako ng presyo mamaya. Dapat maglagay na akong presyo, guys, no? Pero wala akong calculator. No? Kasi yung calculator ko, itong C P na to. Hmm. Ang sinasabi dyan, Esther, kailangan mo nang bumili ng calculator. <laughs> O, see, ganda guys. Oh, colorful masyado. Sana sa lubog to guys para makuha natin yung, para makuha din natin yung capital at makapamili pa tayo para meron tayong mapaikot-ikot. Kasi yan na nga, meron pa tayong babayarin. Na? So, so meron tayong mga, mga laruan. Tali na natin to para hindi masyado magkalat tayo dito. Kasi titingnan natin yung sa harap. So, ito na siya, yung Beyblade. So, fifteen sixty-four. Check natin kung magkano yan. So, fifteen sixty-four. So, that one is one hundred eighty pesos. So, mahal. Ito lang yung mahal. one hundred eighty pesos na Beyblade five. So, yan siya lahat is thirty pieces. Ayan, thirty pieces yan lahat, guys. So, ito na yung sinasabi ko na andito na, naka-display yung bubbles, tapos yung jackstone, tapos this one. So, dito lang muna sila sa loob kasi pag may klase na po, so ilabas natin to para makita ng mga kids po. Ayan. So, ayan, hanggang dito lang siguro, guys. So, ito lang yung mai-share ko this afternoon na maulan. So, maulan na hapon this evening. <laughs> Hapon, evening pa. Ha. So, hanggang dito lang siguro, guys. So, thank you so much sa mga time na binigay nyo sa akin, sa lahat ng mga suporta na binigay nyo sa akin, kung sino pa yung andyan sa akin. So, sino yung makapanood ng video na to. So, thank you so much uh, sa ating mga new viewers natin dyan, sa ating mga silent viewers. Thank you so much sa ating mga subscribers, sa lahat ng mga friends natin sa Y T. Thank you so much. And sa lahat ng mga kasari na andyan. So, thank you, thank you everyone sa suporta na binigay nyo sa akin. So, kung ano yung manood dito sa aking video, kung gusto niyo pong mag-comment, kindly comment. And kung sino pa yung hindi nakapag-subscribe sa channel ko po, so don't forget to like, comment, and subscribe. Uh, and pakipindot na po sa notification bell para updated po kayo sa susunod natin na mga videos. Okay? So, hanggang sa muli, see you to my uh, next vlog. Okay? So, bye-bye and good afternoon. God bless everyone and be safe tayong lahat. Okay? So, see you and bye-bye.